Ilang bang legislator ang kontratista? Nandiyan na si, si Senator Ping Lacson eh. Sinabi niya sixty-seven. Ba't ayaw niyang ibigay yung listahan? Sinabi niya almost all of my co- colleagues. Ba't hindi niya ibigay yung listahan? Uh, ginagawang tanga ang publiko.
Duwag ngang maituturing ng mga netizens si Panfilo Lacson matapos itong umatras sa investigasyon sa flood control anomalies na ang pangunahing mastermind ay ang pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos na si dating Speaker Martin Romualdez. Matapos nga itong magbida-bida at pangalanan ang mga mambabatas at iba pang personalidad na di umano'y sangkot sa naturang kontrobersya ay tila ginagawang tanga ang mga Pilipino ayon pa sa isang kilalang political analyst na si Malou Tiquia dahil ayaw naman itong ilabas ang ebidensya na sana ay magtuturo kay Martin Romualdez at Zaldy Co na punot dulo ng korupsyon. Malinaw pa sa sikat ng araw na pinagtatakpan ni Lacson at Sotto ang totoong salarin dahil tila hawak ang mga ito sa leeg.
Tataka rin po ba dahil sabi niyo nga po uh, may kumukumpas, tapos ngayon parang gusto nang idawit at imbesti- uh, imbestigahan naman yung posibleng ugnayan ng mga Discaya kay Senator Bong Go at ngayon yung mga uh, posibleng koneksyon ng mga Discaya doon naman po sa mga Villar.
Hmm. Oo, ah, uh, makikita mo bakit pa, di ba? Kung, kung ikaw ay nag-iimbestiga, tapusin mo muna yung...
Doc, uh, Prof, hindi pa tapos kay ano, <laughs> hindi pa tapos hindi pa tapos kay Zaldy Co, hindi pa nila na uh, hindi pa napupunta o hindi pa naiimbestigahan.
Patalon-talon eh, patalon-talon. Natutumbok.
Oo, naiimbestigahan si Zaldy Co ng maayos, hindi pa na uh, naiimbestigahan pa ng maayos si uh, si dating House Speaker Martin Romualdez.
Oo.
Ngayon naman po, ayun na, jump na dahil sa iba pang mga ano persona, uh, personalidad.
Oo, kaya ako nag-agree ako yung latest call ni Congressman Toby Tiangco na ilabas natin uh, by district, by party list. Kasi may laman yung sinabi ni Congressman Tiangco. Dun sa district na nagpa-park, di ba? Dalawang klase yon, park at saka, ano yung nga yung isa? Letter S? Basta yung dalawa. Ah, uh, pag nag- nag-park ng pondo, ibig sabihin nun, may graft and corruption na doon. Bakit hindi nila tingnan yon? Ang daming sinabi ni Congressman Tiangco, pero ang hinanap lang niya kasi si Zaldy Co eh. Pero pag nakita mo saan pinapark ang pondo ng bayan, makikita mo ito yung circle ni Speaker Martin Romualdez.
So, pag ganon, kailangan mo buksan if you want to be transparent with it. And, and, and being transparent is you can hold someone accountable because the process is transparent.
Mm.
Nothing is transparent now. They showed their card. Ito, uh, fifteen kontratista. Ito, uh, ang mga projects. Ito, this much. But sino ang nag-put together na almost one point five trillion? Hindi naman sila nagsabing almost one point five trillion ang nawawala eh.
Mm.
'Di ba? So, again, uh, itong, itong ating tinatahak sa I C I, uh, I'm sorry to say, isang malaking pambubudol ang ginagawa. Kasi nag, we spend so much time, resources in trying to ferret the truth, but we're not getting it simply because there is no transparency.
Actually, uh, Professor, noong sa ilalim ng liderato ni ni uh, Senator uh, Rodante Marcoleta, itong Senate Blue Ribbon Committee, ang daming mga Pilipino actually na nabuksan yung kanilang uh, pag-asa na, uy, ito parang lumilinaw, papunta tayo doon kung sino talaga ang dapat mapanagot.
Mm.
Pero since ang lower house, pinatay na nila ang investigasyon, pinasa sa sa Senado, nagpalit ng liderato ang Senate Blue Ribbon Committee, nag-recess uh, sila ngayon. And then here comes the I C I na hindi naman na ipupubliko. Ah, sino ang pwedeng naiisip mo na, na manguna para balikan kung sino ba talaga ang ano, umpisahan ulit doon sa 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 pinakaugat, mga pangalan, personalidad na dapat tutukan bago iwan, dapat napapanagot bago lumipat sa ibang issue na naman at ibang personalidad? May naiisip ka ba na pwedeng manguna?
Well, wala na yan. Uh, it will die a natural death, uh, just like what happened to Napoles. Unfortunately, si Napoles lang ang nakulong, di ba?
Mm.
Uh, so, i- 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 parang deja vu na naman ti- tayo. Pero ito malala kasi ang laki ng pondo.
Mm.
Alam mo ba sa kasaysayan ng Senado, first time lang na na-unseat ang sitting <clears throat> uh, Blue Ribbon Chair?
Mm.
Kaya makikita mo may kumumpas. Ha? May kumumpas. Uh, how do you remove a Blue Ribbon chair? That's a decision by the plenary. You can only do that if you remove the Senate President. You cannot remove a chairman sa plenary kasi collective yan eh. So they had to remove the sitting Senate President in order to remove the sitting Blue Ribbon chairman. And after they were removed, look what happened.
'Di ba?
Mm-mm.
Ah, ah, yung, yung si Guteza, yung that, that marine guy, tama lang siya, 'di ba?
Orly. Oo.
Oo, tama lang siya hindi, hindi mag-avail ng protective custody ng D O J. Why? Hindi siya safe. Tingnan mo, nagtago yung tao, 'di ba?
Mm.
Ah, dahil malalim yung sinabi niya. Ah, ni-, he was able to name the staff of Zaldy Co. He was able to identify the places where they delivered the money, where they got the money, how they did it. Ang hindi na, ang hindi, ang hindi lang na, ang hindi lang natin alam, Paul, is paano ba yung scheme ng operation nila?
Pero nagawan, pero nagawan, nagawan nila. Mm.
Paano sila kumita? Kasi sabi-sabi lang yung thirty percent, <coughs> twenty percent, et cetera, et cetera. Iba pa yung park. Ako, ang gusto kong malaman, paano nagawa yung park? Nagpa-park ka ng pondo dun sa pinagparkan mong distrito, may kita na kaagad yung congressman.
Mm-mm.
Yun, klarado yun sa sinabi ni Congressman Toby Tiangco.
Mm-mm. Tiangco.
Meron rin yung, ah, um, I, I forgot the term he used, yung sharing or something. Ah, yun, kailangan natin malaman kasi how are you going to correct something that you do not know how it was implemented? Di ba? Itong mga, ah, D E ng Bulacan, et cetera, et cetera. Oo, nakakashock ang mga sinabi. Pero ilang district engineer ang ganyan? Huwag mo sabihin sa akin, sa Bicol, kung saan doon si Congressman Zaldy Co, eh walang ganyan.
Mm-mm.
At hindi mas malala doon.
Mm-mm.
Huwag mong sabihin sa akin sa distrito ni Speaker Martin Rivera, ah, Martin Romualdez, ah, eh yan eh, ah, hindi mas malala.
Mm-mm.
Huwag mong sabihin sa akin na sa distrito ni Sandro Marcos, Lily White.
Mm-mm. Mm-mm.
So, y- yung mga yun eh, ah, yung mga personalities na yun, ah, i- sa Pampanga, di ba? I, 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 tapos i, i, i-correlate mo yan sa ilang bang legislator ang kontratista o merong, ah, member ng pamilya na kontraktor. Nandiyan na si, si Senator Ping Lacson eh. Sinabi niya sixty-seven, ba't ayaw niyang ibigay yung listahan? Sinabi niya almost all of my co- colleagues, ba't hindi niya ibigay yung listahan? Di ba? Ah, ay, yun ang, ah, ako'y nalulungkot dahil, ah, ginagawang tanga ang publiko. Para ka nag-i-striptease, pinapakita mo meron akong ganyan, tapos pag challenge mo, tatahimik. Ano ito? P R game?
Nalala ko nga, Prof, yung sinabi ni Vice President Sara na itong nangyayari ngayon, at itong ginagawa nila, zarzuela lang. At uh, Prof, agree po ba rin po kayo?
Yeah.
Kasi naalala ko nung sinabi rin ni V P Sara sa mga nakaraang ano, nakaraang uh, ambush interview, sinabi niya na itong investigasyon na pinangungunahan nga ni uh, President Marcos sa pamamagitan ng I C I ay parang magiging excuse lang yan ni President Marcos para sabihin ng uh, sabihin nila sa publiko, oy, may ginagawa kami, may ginagawa yung administrasyon kaugnay dito sa mga korupsyon, sa mga maanumalyang proyekto.
Hmm. Uh, alam mo, Jason, and, and all of these things are essentially trying to reboot the presidency. Uh, not the, yeah, the, the institution. Trying to reboot so that they can claim that uh, I stood up for something, I fought for you, di ba?
Mm-mm.
Ah, um, may kalinga ako, nararamdaman ako ng tao. Those are the the issues against him uh, in the in the first three years. And after three years, in the midterm, after the result of the midterm, you now realize, ano bang, what did I stood for in those first three years? Saan ako makikilala? I mean, for a Marcos to be known as a, a corrupt buster, uh, corruption buster is, is a novelty. Okay? So, uh, if you call a spade a spade, uh, when you say corruption, uh, ang, sa ating kasaysayan, tumatatak sa isip ng taong bayan ang pangalan ng Marcos. Imagine if you're leading this anti-corruption crusade by, by Mister Marcos. Then you are then uh, pivoting to something that you can claim as part of your legacy, that I stood up and fought corruption, and in fact, di ba yun ang narrative nila? And in fact, ako nga ang nagsabi eh.
Mm-mm.
Paano naman ako makakasama dyan? Ako ang nagsabi.
Oo.
Di ba? Yan ang narrative nila.
Actually, Prof, sinasabi rin ng ano ng spokesperson na ni Usec Claire, lalo na kapag may mga tumitira o mga kritiko ang uh, administrasyon, sinasabi niya, tingnan, uh, parang sinasabi niya na si President Marcos o yung administrasyon lang ni uh, Pangulong Marcos yung nakagawa nito na nag-open up ng investigation patungkol sa uh, <laughs> sa mga maanomalyang proyekto na hindi daw nakaka- nagagawa ng past administration.
Yeah.
So parang na ano ko lang, na connect ko lang dun sa sinasabi ni uh, V P Sara na ginagawa itong excuse para meron lang sila, may masabi lang sa publiko na may nagagawa sila.
Oo. Oo. Ah, kasi with all the powers of the president, you can really clean this up. But he's not doing that.
He created an independent commission and now he's saying malayo yan sa Office of the President. How can he even say that? 'Di ba? Uh, so makikita mo sa umpisa pa lang, para tayong nabubudol na naman.
Umpisahan muna natin dito sa balita na napakinggan natin kanina. Yun nga, yung nasaktan <laughs> si uh, B O C Commissioner Nepomuceno dito sa naging report ng uh, U S uh, State na isa nga ang uh, uh, B O C sa pinakakorap na ahensya ng gobyerno dito sa ating bansa. Prof, uh, komento nyo dito na di, naglabas ng uh, ulat ang U S State at na-flag nga ang Bureau of Customs.
Well, Jason, uh, ang, ang Bureau of Customs naman has consistently been an issue. Um, so, uh, siguro tama rin naman yung sinabi niya na hindi siya yung head nung period na nagkaroon ng pag-aaral ang State Department na at na uh, judge nila na uh, one of the corrupt or the, the main corrupt agency in the country. Uh, kailangan lang natin siguro tingnan uh, in terms of yung reform na ini-institute ni uh, Commissioner Nepomuceno kasi hindi naman made public kung ano yung mga reforms na yan. So, uh, it's one thing to say na hindi ako yan, it's another thing to say na uh, ito yung mga ginagawa namin. Ang, ang siguro mahalaga dun sa sinabi niya, uh, napaka-importante ng uh, custom sa revenue. Uh, usually meron silang uh, target na kailangan ma- makamit siya at saka si B I R uh, para dun sa paglikom ng mga uh, revenue para sa uh, pamahalaan. So, ang kailangan lang sigurong maklarado dyan, uh, from the time na siya ay umupo hanggang ngayon, ano na yung mga reforma na nagawa? Uh, yung pagfa-fire ng tao, kalimitan kasama yan pag linilinis mo ang isang ahensya. Pero gawin nating klarado ano yung mga solusyon na na-introduce kasi wala naman siyang sinasabi publicly ano yung mga ginawa. Yung computerization has been there since the time of uh, F V R, may attempt to computerize everything. Nagkaroon rin ng attempt na magkaroon ng X-ray, no, na, na, na naging source ng anomalya rin sa purchase. So, uh, siguro tingnan natin kung saan nanggagaling yung uh, judgment ng State Department kung bakit nasabi yon.
Mm. Prof, dako naman po tayo dito sa naging pahayag ni uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior kamakailan, kung saan ay nagbigay rin ng komento si Vice President Sara Duterte kasi sinabi nga Sa isang uh, panayam sa Malacanang, sinabi ni Pangulong Marcos na kampante siya sa isinasagawang investigasyon kaugnay ng umano'y maanomalyang flood control projects na hindi maililink sa kanya, at sabi niya wala naman daw uh, wala naman dapat daw itago ang palasyo. Pero para kay Vice President Sara Duterte, parang nakakapagtataka lang na ganun ka kampante, ganito ka confident si Pangulong Marcos para sabihin na hindi maiugnay, hindi madadawit ang Office of the President. Your thoughts on this, Prof?
Ah, alam mo yung yung tama naman si Vice President na magtataka ka kasi ah, unang-una ang I C I, creation niyan ng executive branch, creation ni Mister Marcos, E O ninety-four, ah, yung lakas, yung kapangyarihan niyan ay na-define doon sa E O ninety-four. So, ah, from the outset, nung ah, ah, E O ninety-four was made public, nakita na ng lahat na medyo may kahinaan in terms of yung kapangyarihan na meron siya. Pangalawa, ah, hindi ka dapat nagsasabi na definite na hindi aabot sa iyo kasi for the basic reason na ah, pinirmahan mo yung yung pinanggalingan ng pondo, no?
Budget.
Y- ah, yung tinatawag natin budget, pinang, pinirmahan niya yung G A A eh. Ah, at kung titingnan mo consistently in the past three years, ah, maanomalya. Ah, noong twenty twenty-three, nagkaroon ng tinatawag na unprogrammed appropriations. Noong twenty twenty-four, twenty twenty-five, nawala ang unprogrammed, grabe naman ang insertions, no? Ah, hindi natin alam na may leadership fund na tinatawag na nasa N E P pa lang may insertions na. So, paano mo masasabing hindi aabot sa iyo, no? Ah, ay, may, may, ikaw ang pumirma, ikaw ang nagre-release ng pondo. Ah, kahit dun sa insertions, ang sabi nila, ah, hindi naman na nalabas lahat yung mga for later release. Pero even as we speak today, meron siya rini-release sa, na under dyan sa F L R. So, kung rini-release niya, alam niya yon, di ba? Ah, may consent siya sa lahat ng insertions na yon. May consent siya na, o wag muna natin itong release. May consent siya na i-release natin. So, ah, this early, sa tingin ko, ah, mali namang sabihin yung ganon. Kasi, hindi pa tapos. Ah, wala nga tayo nakikitang ah, um, kinakasuhan na politiko o ah, nag-umpisa na yung ah, hearing, no, na ah, yung sa korte, wala tayong nakikitang politikong ah, nakulong.
Correct.
So sa tingin ko, kung gaganunin niya yung proseso, eh talagang hindi maniniwala ang taong bayan dyan sa ginagawa ng I C I.
At yun nga, Prof, sinabi rin ni Pangulong Marcos na ito daw ay politika, yung iniuugnay o idinadawit ang Office of the President sa mga issue ng katiwalian, especially dito sa, particularly yung sa mga maanomalyang flood control projects. Sabi niya, politically motivated. Doc, uh, Prof, sa ngayon po ba, uh, tama pa rin bang sabihin ni President Marcos na politically motivated ito, na para naman kay Vice President Sara Duterte, hindi na to politika dahil wala naman siyang tinatakbuhan at hindi naman hindi naman panahon ng uh, kampanya?
Oo, ah, Jason, tama 'yun, no? Yung yung ah, ang dali mong sabihin lahat na politically motivated eh, no? Ah, ah, katulad ng ah, yung ginawa ninyo kay Vice President, <laughs> politically motivated 'yon, di ba? If every leader will say it's politically motivated, nawawalaan yung yung prinsipyo ng transparency and accountability kasi madali mong itapon yon na ay, hindi, politically motivated yan. Pero from the beginning, wala naman transparent sa proseso at hindi nagiging accountable. Ah, yung S A L N, um, 'di ba? Uh, itong bagong ombudsman natin, uh, he came up with the memorandum for the release. Pero pag binasa mo yung memorandum, ang daming step by step na dadaanan bago mo makuha yon. Ang S A L N before um, uh, Ombudsman Martires was, it was made public, no? Na- Nasa online, dun- you can download, anyone who wants to study it can download it. Um, bakit hindi naging madaling maka-access ng S A L N? Kasi dun sa nangyari kay Chief Justice Corona na ginamit yung S A L N as a weapon, no? Ah, alam mo itong administrasyon na ito, ang daming wine-weaponize eh. Kahit simpleng bagay, wine-weaponize. So, um, siguro kailangan nating tingnan yan sa lente ng ah, transparency and accountability.
Doc, sorry, ah, baka makalimutan ko. Ah, speaking of weaponization, no, dahil syempre sila ang nasa gobyerno, sila ang nasa kapangyarihan, sila ang ang uh, nasa uh, posisyon, ah, papaano ba masisiguro ng uh, publiko ho natin, ng mamamayan ho natin na nagbubuwis, di ba?
Tayo, nagbabayad tayo ng buwis na uh, sa pinakamataas na posisyon, uh, sinabi niyo na siya yung nagpipirma ng pondo, uh, imposibleng hindi niya napag-aralan ang budget, papaano nag-come up ng ganito, pero and yet pinirmahan pa rin niya, tapos lumutang yung ganitong issue ng malawak na katiwalian. Papaano makakasiguro ang mamamayan natin na hindi mapapa hindi mapapanagot as, as far as transparency and accountability is concerned, uh, Professor?
Ah, ah, sa, sa, ah, alam mo, ah, Paul, basic kasi yung nangyari eh. Ah, for the past three years, may ganitong nangyayari sa pondo ng bayan. Ah, hindi mo pwedeng sabihin hindi mo alam kasi tatlong budgets yan. Ah, yung proseso ng transparency, nakita natin na may problema sa sistema, may problema sa procedure ng pagpapasa ng budget. Kaya nga nag-i-introduce sila ng reform. Pero kahit na in-introduce mo yung reform at the N E P level, hindi sila nagpapakatotoo na may insertions na sa N E P pa lang, no? Yun yung tinatawag na leadership fund. So yun yung issue ng ah, tra- maging transparent ka, di ba? At pag nasabing may leadership fund ba kayo, maging accountable ka. Sabihin mo, oo, hindi, uh, yaan ay nagkaganyan dahil sa ganito. Pangalawa, tatlong taon na yang paulit-ulit na ah, sinasabi na na hindi tayo pwedeng magkaroon na magkaroon ng unprogrammed appropriations. Dahil ah, ang basic dyan, ah, kung sa isang bahay, ah, ang kita ng, ng padre de pamilya o pati ang nanay, kung pa- pareho sila nagtatrabaho, ay isang libo lamang, hindi ka pa pwede ang gastos mo dalawang libo o mahigit sa isang libo. Ah, sa, sa at the, at the micro level, sa household level, natututo tayong ah, bumaluktot sa kumot kung kulang. Makikita mo dito sa ginagawa natin sa budget natin, ang taas-taas ng expenditure. Pero ang revenue natin, parati tayo may shortfall. So, dyan pumapasok yung sinabi ni Commissioner Nepomuceno na hindi naman tayo basta-bastang ah, mag-aalis kasi baka ma- mahirapan yung, yung revenue ah, targets ng ah, customs. So, babalik ulit tayo dun sa kung ang ginagastos mo ay mas mataas kaysa sa kinikita mo. At yung ginagastos mo, ang konti na nga ng kinikita mo, ay nauuwi pa sa korupsyon. Kaya kailangan maging transparent. Saan mo ginagastos ang bawat piso na binabayaran ng taxes ng, ng, ng mga Pilipino? At uh, dun ba sa paggastos na yon, yun ay napupunta sa tama o napupunta sa bulsa ng iba? Yun yung proseso ng transparency eh. So kailangan makita ng taong bayan. Kaya yun dyan sa I C I, babalik na naman ako doon, I-public nyo kasi hanggat hindi nyo pina, pinapublic yung proseso ninyo, hindi maiintindihan ng taong bayan, hindi transparent yung proseso. So paano mo magiging accountable kung sino man yung uh, mastermind, politiko, o taga-executive na kumita ng salapi? So napakahalaga yung yan dalawang bagay, transparency and accountability. Eh kung ang leader mo nagsasabi hindi aabot, uh, sigurado siyang hindi aabot sa Office of the President. Doon pa lang sa bagay na yon may problema na tayo eh. Kasi hindi pa tapos ang proseso, 'di ba? Pero nag-render siya ng judgment. Ah, nung, nung linabas niya yung information na fifteen contractors, bakit fifteen lang ina-identify niya? Bakit so much lang na project? Bakit Bulacan ang uh, ginawang uh, uh, proof of concept ng operation? Bakit hindi sa probinsya niya, sa Ilocos Norte, no? Ah, kasi
Actually, parang papunta na ata doon si si ano eh si Mayor Magalong eh, kasi na-mention na yun na oo, ang Ilocos uh, Norte ay meron din malalaking pinaglagakan ng pondo for flood controls.
huh. Oo, oo, Paul. Ah, ah, tapos, ah, eh, di ba, SunWest ang sinasabi nila, o bakit hindi kayo pumunta sa Bicol? Bakit hindi nyo tingnan ano nangyari sa Bicol?
Mm-mm.
Ano nangyari sa Marikina? Yung anim na deputy speakers, lahat yan kasama dyan eh. Yung, yung, yung,
Pero hindi na rin ata sila nakikita ngayon, Doc.
Pres- oh, precisely. So, uh, uh, anong nangyari? Bakit ang pinupunto? So, kung titingnan mo kasi, may nagkukumpas. At yung nagkukumpas, sinasabi sa taong bayan, dito tayo tumingin. So, lahat naman tayo doon titingin. Meanwhile, yung ibang probinsya, there are eighty-two provinces. Right? And, and, and so many, if you look at Luzon, Visayas, and Mindanao, mas yung pag kinorelate mo siya dun sa basin uh, system ng Pilipinas, mas maraming uh, river basin sa Luzon. So technically, mas mataas ang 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 uh, probability ng baha. So titingnan mo lang siya, bakit hindi Pampanga? 'Di ba? Ang, ang dami-daming bakit. So nung release yung yung impormasyon na may fifteen na sila yung nakakakuha ng malalaking proyekto, doon pa lang sa simula, sinabi mo na na hanggang dito lang tayo ha.
Mm-mm.
Kaya nakikita mo ang, ang, ang daloy ng I C I, hanggang dito lang tayo.
Plus pinutol pa ang Senate Blue Ribbon Committee under
Kaya, that's right. So, so, so again, Paul, ha, nakikita mo ang kumpas. Nagkumpas sa House, doon sa Infra uh, Committee. O, uh, ang, ang nangyari doon sa Infra Committee, uh,
itigil na lang daw.
Binato sa Senado at binato sa kasama na si Duterte ng panahon ni Duterte.
Oo.
Nangyari sa sa Senado, ah, ah, wala ka nang naririnig dun sa mga congressman na sinabi. Oh, tapos ang nakakatawa dito, hindi nila maintindihan how to how to handle Discaya. 'Di ba? Hindi hindi mabigyan ng witness protection, ah, hindi papunta-punta na sa D O J hanggang sabihin ng mag-asawa ay hindi na kami magko-cooperate. Tapos sasabihin may may proteksyonan. Eh sino ba nagproproteksyon? Kasi kung talagang gusto ninyo to go to the bottom of things, doon pa lang sa taga sa ano bang distrito yan? Ano bang distrito si si Zaldy Co? Anong distrito si uh, Momo? Anong distrito si Grandioso? Anong distrito? Ang dami niyan. Pero doon ka lang mag-concentrate doon sa inner core ni Speaker Romualdez, makikita mo na kaagad eh. So, eh, hindi ako hindi ako naniniwala na may uh, may magandang patutunguhan ang I C I.